Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang binastos nga daw po ng Detroit Pistons si James Wiseman. At ang balitang may request nga daw si Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang-balitang binastos nga daw po ng Detroit Pistons si James Wiseman. Simula nga nang mai-trade si James Wiseman sa Detroit Pistons mula sa Golden State Warriors ay naging maganda at consistent na nga ang ipinakita nitong performance sa kanilang mga nagdaang laro. Ang kaso lang, sa kabila nga niyan, nakapagdesisyon nga ang mismong front office ng Detroit Pistons na hindi ito bigyan ng rookie extension ngayong season. Yes mga boss idol, wala nga itong natanggap na bagong kontrata si Wiseman na initsapwera ng husto ng kanyang kupunan ngayon. Kaya dahil nga dyan ay wala nga siyang magagawa kundi tanggapin ang katotohanan na magiging isa siyang ganap na unrestricted free agent sa pagtatapos ng season. Kaya kailangan na nga niyang magpakitang gilas kung gusto man niyang makakuhang muli ng kontrata at manatili sa N B A. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang may request nga daw si Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Ibinulgar na nga noong nakaraang araw ng sikat na analyst na si Quinito Henson. Nagmula nga daw po sa letter B ang bagong import na ipapalit ng Barangay Ginebra kay Justin Brownlee. Plus eto rin naman nga daw po ay meron ng experience at nakapaglaro na sa P B A ng mga nagdaang taon. Kaya may ilang mga fans na nga ang nagtaka at nagsabi na posible nga daw po na si Tony Bishop nga daw po ang kukunin ng Barangay Ginebra. Kung inyong ang matatandaan, si Tony Bishop nga ay huling naglaro sa P B A taong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two bilang parte ng Meralco Bolts. At isa nga sa mga inaasahang kukunin ng Ginebra para sa darating na Commissioner's Cup. Pero ayon rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismong si Justin Brownlee rin naman nga daw po ang nag-request sa management ng Barangay Ginebra na si Renaldo Balkman muna nga daw po ang dapat ipalit sa kanya bilang import habang wala pa siya at gumugulong pa ang investigasyon sa nangyari sa kanya ng nagdaang Asian Games. Kaya dahil nga dyan ay mukhang si Balkman talaga ang nangunguna sa listahan ng magiging bagong import ng Barangay Ginebra.